So, pero ang pinaka-importante po when it comes to dengue is hydration. So even patients na may fever or nilalagnat po, importante na ma-hydrate sila properly kasi isa po yun sa part ng pathophysiology ni dengue, yung pong plasma leakage. So ang ginagawa po natin, dapat kapag may lagnat, no, hinahydrate, kailangan po nakakainom po yung pasyente ng Oresol, no? Oresol, binibigay din po yan na libre sa ating mga health centers para napapalitan yung mga losses and even yung mga electrolytes. So kung halimbawa naman po hindi na kaya ng pasyente ng oral intake nung hydration natin, dapat po dalhin sa ospital para po makabitan nung pong swero.
Ayun.
No?
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 3 ng hapon. PNP-HPG nakarecover ng 16 na sasakyan at 5 motorsiklo sa loob lamang ng isang linggong operasyon. Maabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Kim, nakarecover ang PNP Highway Patrol Group ng 16 na sasakyan at 5 motorsiklo na sangkot sa iba't ibang krimen sa loob lamang ng isang linggo nitong nilang operasyon. Ayon kay PNP-HPG Director Brigadier General Eleazar Mata, ito ay bunga ng kanilang pinaigting na vehicle-related crime operation sa bansa. Sa datos ng HPG mula Pebrero 10 hanggang Pebrero 16, 2025, sa 16 na mga sasakyan at 5 motorsiklo ay na-recover ay 10 individual ang kanilang naaresto. Karamihan sa mga na-recover ay mga nakaw na sasakyan, kasama na ang sasakyan na nakuha sa operasyon sa Batangas at Pampanga kamakalawa. Samantala, sa operasyon naman kontra illegal accessories, nakakumpiska na ang HPG ng 857 na illegal lights at blinkers, 23 sirena at 13 modified mufflers. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Samantala, Tito Sotto, kumpiyansang mananalo sa eleksyon ang senatorial slate ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve. Andrea?
Kim, buo ang paniniwala ni dating Senate President Tito Sotto na makakapasok ang buong senatorial slate ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa Magic 12 ng paparating na midterm elections. Partikular nitong tinukoy ang pulso ng mga botante sa Metro Manila, lalo pat aarangkada na mamayang alas 4 ang kanilang sortie o campaign rally sa Cuneta Astrodome sa Pasay City. Ibinida ng mga pambato ng alyansa ang kani-kanilang experience bilang mga dating opisyal ng mga lungsod at mga ahensya sa Metro Manila, gaya na lamang ni Senator Francis Tolentino na dating nagsilbi bilang chairman ng MMDA. Pero sa kabila ng kumpiyansa, ayon kay Congressman Erwin Tulfo, ay hindi naman umano sila magpapakampante, kaya patuloy ang panliligaw sa mga botante. Kaya malaki rin ang pasasalamat ni dating Senador Panfilo Lacson kay Pangulong Bongbong Marcos sa suportang ipinapakita nito sa kanila. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Andrea Salve. Sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon. Ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.